Ito naman po ang aming, ang tawag doon? Marimot ba to? Marimot. Nasa aming sosyal na paso. Ay, pinagkapihan ko ay nasa may lalagyanan pa. Ayan. Ang ganda ng aming marimot, no? Ayan, marimot na nasa may big pot. Ayan po, nasa big pot. Ang display siya talaga. Oh. Ito, ang aming bagong katatanim lang nito last this month. No? Ay, hindi, last month. June. Ayan, June lang to. Makopa. No? Kulay pink na makopa. May bunga na siya. Ayan, may bunga na ang aming makopa. Kulay pink, no? Hindi ko pa natitikman yan. Unang bunga yan. Dalawa yan, actually. Tinuka ng manok. Ganda siya. Pang shade siya. Pang shade. <clears throat> Meron kaming bougainvillea na nasa ilalim. Nakalimutan ko yung pangalan niya eh. Variegated siya. Lilac yun. Variegated lilac. Variegated lilac po siya. Yan po ang kanyang name. <clears throat> Pipitas tayong papaya. Anong papaya kaya maganda dito? Ang pipitasin ko yung mukhang hindi nalalaki. Ito kaya. Ito yata, para maliit ito eh. Tingin ko. Tama, ito nga. Kasi dalawa sila sa isang tangkay. Yan, dalawa sila, naghahati sila sa isang tangkay. Ayan. So, ayan, dalawa sila sa isang tangkay. Kaya, pitasin natin yung isa. Ito. Para isa lang. Ayan. Diba? Ito na ang ating papaya. Diba? Buhay probinsya. Red Lady. Yung papaya niya ay medyo maliliit kasi nabansot yan. Ngayon lang ulit lumaki. Kasi nilipat ni Papa. Nasa paso dati yan eh. Ayan siya. Nasa paso siya. Hindi siya masyadong lumaki. Ayan. Ngayon nung nilipat ni Papa sa lupa, lumaki. Kaso katabi naman ngayon ng bahay namin. Pero okay lang. Hindi naman masisira yan eh. Yung bahay namin ay katabi. Ito ang ating nakuhang papaya. Kasarapan lang dito sa probinsya, no? At kumuha rin pala tayo kanina ng dahon ng malunggay. Yan. Galing dito sa may puno na yan, no? Yung sanga, pinutol ko, nilagay ko doon sa loob. Ayan, kung nakikita niyo, ayan siya. No? Para kainin ng mga manok at pabo.
Tsaka ko itatanim yung puno. Yung top lang ang kinuha ko, no? Yung taas lang. Yung mga matatandang dahon, pakain na yun sa manok tsaka sa pabo. Yun lang. Ay, salamat. Meron tayong pang tinola. Ayan, pang tinola natin yan. Papaya tsaka malunggay. Yung papaya, kinuntian ko lang kasi hindi naman sila masyadong mahilig sa gulay doon. <clears throat> Oh, fresh na fresh. No? Fresh na fresh. Oh, may lupa na. Bagong pitas, may katas pa. Uwi na tayo. Nakakuha na tayo ng ating gugulayin sa tinola. Yun lang. Thank you.